Magandang araw, ito yung Meralco Service Entrance na na ginagawa namin. I-discuss ko sa inyo paano malaman yung presyo nito, ang nagagastos. Eh, dapat susundin yung specs na nilagay ni Meralco sa kanyang yellow card sa pag-apply. Ito temporary lang ito. Temporary para sa ano to, sa construction. Ang presyo pala magpakabit nito, minimum ng 2,500 doon sa mga elektrician, 2,500, 3,000, depende sa ito ikakabit, ito lang ikakabit yung ground at saka yung NEMA na kasamang breaker. Ayan. Tapos yung sa meter base, itong meter base naman nakukuha yan sa pagkatapos apply, maaprubahan yung apply application. Yung nakuha itong Meralco meter base bago ikabit yung mga wiring. Lahat ito naman, itong mga wiring nito kasama lahat ng mga paraphernalia nito, mga pisa, ay nasa halos 4,000 ang presyo. Ayan, ganyan ang presyuhan ng magkabit ng entrance, service entrance. Ayan. Kaya kailangan susundin yung specs, tapos yung pang-ibabaw ay dapat yung oval na eye bolt. Yan, meron yan sa ibabaw para doon makapag-konekta yung wire ng Meralco. Sundin yung tamang grounding, yung height ng meter base dapat nasusunod. Dapat kumpleto kasi ito na medyo na-rejectan kami konti dahil dun sa hiningi nila na itong lawit na ito. Nanghingi sila ng mas mahaba pa. Yung lawit na wire na yan, no. Kaya nagpalit kami ng ano to. Isipin mo, 2 meters yung gustong ilalawit. Eh, siyempre Meralco yun, wala tayong magawa dahil hindi rin maprobahan kung hindi susundin. Labor ng electrician ay minimum of 2,500 minimum yun. Yun ang singilan talaga nila dyan. Tapos yung mga lahat ng binili, bibilhin na gamit, maliban sa poste. Poste siyempre ibang presyo niyan. Maliban sa poste, halos 4,000 yung mabibiling gamit nito. Kompleto na yan, halos 4,000 pesos. Plus labor, nasa 6,000, mga 6,000 mahigit. Kasamang labor. Tapos pa-inspection ng Meralco, kung maprobahan, lilinyahan nila yan. Bigyan ng supply yan. Tapos kami ng patakbo. Ang layo ng patakbuhan namin. Galing dito hanggang dun sa napakalayo. Siguro nasa 200 meters yung papapatakbuhan pa namin dito. Yun o, yung bahay na ginagawa namin. O. Maraming salamat.